So, what's up, vlog? Welcome to my world. Nakakamiss yung gantong pwesto, pare. So, for today's video, ito ako ngayon, nagbabalik sa inyong harapan. Kasi may ride na naman kami. Ngayon, naghihintay kami dun sa mga kasama na. Ayun, kasama si Sean Mark Santos, gumagang sign. Uy, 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 eh. Kakape muna kami dito, mga pare. Peace! Maganda pare, oh. Wala pa sila. Tamang kape muna kami dito. Yun, tol, nandito na sila, tol. May sila, tol, oh. Hey. Tubig, tol, tubig. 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 Tubig.
May helmet tayo, boy, ah.
Ah, sige, huwag mo na masarado.
Ah, shit. Naglakad na isa, tol.
Angat mo lang ng ganun pa isa, oh. Ba't naglalakad kaya?
Ayaw maingay, tol.
Tubig, tubig.
Oh, may laman pa, tol.
May laman pa.
Pagod na ako yan, negats ako ya.
Uwi, uwi na tayo.
Uwi na tayo.
Ay, daw na mga tol. Oras na nga din mga pare ko. six thirty na, tol. Hey.
Wait lang.
Boy, boy, boy. Ayun, tol, nandito kami sa ano. Kakalagpas na namin ng M O A dun, oh.
Wala pa sila.
Tapos ayun, naligaw sila kasi dumiretso sila dun. Dapat U-turn sila dito. Kaya yun, inaantay namin sila. Ano oras na kami abutin nito, pare?
Yeah, yeah, yeah. Paano to?
Dumating na.
Eh, dumaan sila.
Ayun na, oh, ayun na. Oh. Saan kayo dumaan, mga pare?
Gitna niyo si Renz. Gitna niyo si Renz.
Ba't dumiretso kayo doon?
Gitna niyo si Renz.
Oo, sige, sige.
Galit na ano kami. Tatanggal yung kadena.
Vlog takeover, guys! Let's go, gang, gang!
Okay!
Let's go! Tol, paano, tol? Oh!
Pasok ya, pasok. Wow!
<laughs> Putang ina, nagbabalik kami. Hello? Mga co-worker sa suot ko, tol. Gagawin ko bahay nyo, tol. Tangina, tol, nakakapagod, tol. Alam mo, Anton, nagpapatulak ka, ton. Ha? Babiyahe-bahay ka na Cavite. Papatulak ka, ton. Welcome to my vlog, puta. Nasa na kayo?
Yun, tol. Bibili si ano, magpapaka-shout siya, tol.
Skrr.
Magpaka-shout ka na, tol. Di ba sabi mo magpapaka-shout ka?
Nagbablog ako, tol, oh. Bastos ka ba, tol?
Nagbablog ka, tol.
Ha? Tangina, mukha akong co-worker, tol.
Ba't nagbablog ka, tol?
<laughs> Biyaheng Imus, gagi.
Gago, tol. Ano kasi nag-ayos kasi kami ng bahay. No?
Ay, sorry, tol, gagi.
Putang ina, tol. Tol, one hundred k per month, tol.
Nagtatrabaho pala ng marangal, tol.
Tangina na, tol. Ikaw ba? Nakagawa ka ba, tol?
Saludo ako sa'yo, tol.
Tangina na, tol. Magsipag ka, tol.
Wala. Ganito lang kasi ako.
Ah, go.
Ito lang ako eh.
Tambay, tol.
Sorry, tol, ha?
Tambay, tambay.
Sorry. Ng tindera, tol. Ano yan, tol? Ang gagawin niya, tol?
Uy, tol. Uy.
Sama yan, tol.
Na, tol. Magpapa-cash out na ako, tol.
Nilalabas mo pa yung... Ba't mo nilalagay sa helmet mo, tol?
Tol, safe, hindi ako natae.
Walang fire.
Tol.
Sa helmet, tol.
Dito, tol.
Lagi ka, tol. Lagi ka, tol.
May C C T V.
Lagi ka, tol.
Tol, kakainin ka, tol.
Di pa nakontento sa tindahan, mga bro, oh. Dito ka pa magbubulsa, tol.
Tangina, tol.
Ano? Ano yun, tol? Ay, gumagakasay, tol.
Gago, tata extra rice.
Ikaw, mga nabibili mo, Mac?
Uy, bilsa mo, tropa. Ba't yung ice cream, tol?
Wala ako, tol.
Ikaw, tol, ikaw, tol. Ano masasabi mo sa ride, tol?
Ah, tol. Ano yan, tol?
<laughs> Masasabi mo sa ride?
<laughs> Gago, pre.
Masasabi mo sa ride?
All good, tol.
Oh, all good, tol. Okay na, tol. Ikaw, tol. Masasabi mo sa ride, tol?
First long ride, tol.
<laughs> Sasama, sasama ka sa vlog.
Tol.
Kita, as you can see, bike namin, tol. Nandito, tol. Kunyari, magpa-prank tayo, tol.
Uy, prankster, tol.
Tol, <laughs> prank, tol.
Balikan natin mamaya.
Yeah, prank, prank, tol.
Oh, talaga, si Patrick John Castillo.
Dito, tol. Kunyari, kunyari, tol. Di kita, tol.
Kaya ka pipila, tol. Kunyari mag-withdraw ka, tol.
Mas.
May ka senaryo.
Pre.
Uy. Uy. Ba't naglalabas ka ng tit?
Ito, bully, tol. So, tangina na, we withdraw tayo dito, tol.
Sorry, tol. Tol. Kaya ba ka ba dito, tol?
Tangina ba?
Sana yung ano.
Uy, C C T V to. Yo, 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 yo.
Ride out na, tol. Ayun na sila, tol, oh. Tol, game na, tol. Dito, tol. Sorry, tol. Naabot na kami dito sa S M Bacoor. Dito raw sila. Entrance. Asan yung entrance? Side yun eh. Di naman entrance yun eh. Yun oh. Nagpapahinga dun sa gilid oh. Ay nako. Liko kasi ng liko. Liko kasi ng liko. Liko kasi ng liko. Liko kayo ng liko, pare.
Babanatan na namin yung Imus. Doon na kami magpapahinga. Tapos, hindi namin alam saan kami pupunta. Long Beach daw. Kaya itatry namin kung aabot kami ng Tanza. Kung kaya, edi go namin.
Tol!
Tara na, tol!
Ya, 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 ya!
Tara na, tol! Dito na kami mga tol. Ayan, tol.
Tol.
Mga pawis, tol. Hey.
Okay na, tol.
Ano, Sean? Okay ka lang, Sean?
Makapagod, tol.
Tangina, bumalik pa tayo ron, bumalik ulit tayo dito, tol.
Uy, tara, tara, tara. Ano, tol? Ano gagawin mo, tol?
Tangina, tol. Nag-iingay, tol, oh.
Oh, tol, oh, ano?
Tangina, tol, alam mo ba may mga natutulog dito, tol?
Uy, tol. Bowling, bowling.
Tol,
O, yan, oh, kasama na
Huli ka. Huli ka.
di mo, di mo alam.
yan, ha.
Uy!
Wow, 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 wow.
Oo, oh, oh. Tinira yung helmet, tinadyakan pa, oh. Yun, tol, oh. Pahinga daw, tol, oh. Kala ko ba pahinga, tol? Ba't nagsishooting ka dyan, tol? Tira nga, Mak. Tira, Mak. Bang! Ano, Mak? Hey. Kobe. Kobe side sa utak. Ayun, tol. Next destination tayo. Sa next destination natin, pare ko.
Sa ano, sa beach, tol.
Saan tayo, beach? Oy, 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 oy. Next tayo, next destination tayo, mga pare ko.
Aguinaldo Shrine, tangina.
Aguinaldo muna tayo. Aguinaldo tapos Long Beach tayo. Kasi magkalapit lang naman yun, tol. Kita-kita tayo doon. Ito kami, tol, sa kabaan ng Alapan, no? Wow! Kinaladkad. So, medyo umaliwalas yung panahon. Buti na lang. Nagbibigyan talaga kami ni Lord. Aguinaldo Shrine na doon sa kabila. Tahak na to. Diretso namin to, Patansana. Dito pa, may pinakayan. Pero didiretso kami doon. twenty-seven. Ayun, tol, nandito na kami. Ayun sila doon, oh. Kami dito ay yung bahay ni Emilio Aguinaldo. Ayun, tol, ang init. Tamang pahinga muna kami dito. Tol, wag ka nagubad, tol.
Uy, putang ina mo, tol.
Wag ka mura ng mura, tol. Uy, bastos mo talaga, tol.
Interview sila, tol.
Ah, sige, tol. Ikaw bahala, tol.
Interview tayo, tol. So, andito po tayo sa Naic Cavite.
Uy, kawit, tol,
Ta.
Gawit gago.
kawit.
Ano masasabi mo na nakarating tayo dito na safe? Pagod lang.
Masabi ko goods. Goods mag-ride pero tangina. Sakit ng binti ko.
Ano masasabi mo na pagpunta mo dito sa Kawit?
Ano, uwing nakakaskid na, tol.
Pinatnatan.
Wow, wala pumuntang?
Hindi nakakaskid.
Umuwing? <laughs> Oh, putang ina.
Nakaskid na, tol.
At ayun, tol, di na kami magtatagal dito kasi napakainit. Diretso na kami sa seven eleven at kakain ng tanghalian.
Kaya ko na, tol. Uwi na tayo.
Ito na kami sa seven eleven at six point five kilometer papuntang Long Beach dito daan. Patansa. Kakain muna kami tanghalian dito.
Alis eh.
Pressing ko.
Basta to, papatulog muna kami, Pin, gago.
Tol, didiretso na kami sa may Noveleta.
Uy, tol, pera mo ang ano, tol.
Tol, papunta na tayo, tol.
Skibar, skibar, skibar ka.
Papunta na tayo, tol. Gago, tol. Transition, tol, transition. Tatalon tayo, tol. Tatalon.
Wow!
Tol, dito kami sa kasabaan ng Kalayaan Road. Napakainit. Tirik na tirik yung araw. Ayun, tol. Malapit na kami. Ah, mga five hundred meters away na lang. Ayun na, tol, oh. Dito na kaming tatlo. Yung ano? Sobra-sobra kayo. Masyado kayo nagmamadali.
Mga palo.
Nandito na kami sa Long Beach. Ayun dun, oh. And dalobat ako kaya hindi ako na agad nakapag-video.
Cavite pa nito, di ba?
Dito minom-minom na sila. Oh, namimiss yata nila, tol.
Oo, video tol.
Mm. Alobat ako, na-charge ako dito kay nanay. Thank you po. Thank you, Nay. <laughs> Padlock nyo na, tol, para makapaglakad-lakad na tayo, tol. Dito, tol. Ano?
Ina pre, let's go para pakita ko.
Yo, let's go. Floating, floating. Eh. <laughs> Ayun sila, gumagaang sign, tol. Uy! Wow, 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 wow,
Oh, let's go, Gaso! Wow, wow! Wow!
Lubog, lubog, isang lubog, isang lubog.
wow. Gago, wag yan. Wag ganyan, tol.
Kami na pre.
Masamang biro yan, tol.
Tol, ano, tol? Bomba na, tol.
Hindi, tol.
Tangina. Bomba na!
Ey, ey, mm, ey, mm, ey, mm, ey, ey.
Tayo sa dulo.
Tangina, walang makita.
Tangina mo, Cavite yan eh, gago ka kasi.
<laughs> Walang makita.
Tangina ba?
Wala makita.
May isa lang. Tanga mahirap.
Sino yun, tol? Wala makatay, tol.
Wala ma wala mabilis lumangoy, gago.
Gago, tol.
Patrick, let's go, Patrick!
Yo.
Alam niyo yung charcoal? <laughs> Alam niyo yung charcoal, tol? Asa man yan, tol?
Gago, pre.
Alalim tol.
Oy, par. Ang lalim, bat, bat, bat.
Uy! Uy!
Ang lalim, bat.
Uy, alalim! Grabe, alalim! <laughs>
Ayun, tol. Tapos na kami mag-swimming. Then mag-base na kami. Wala kami ganong pamalit. Yung mga gamit lang namin na shirt. Patutuyin lang. Tapos, pwede na yun. Paalam na kayo, tol. Paalam na. Paalam na. Santos, San Mark Santos. Paalam na. Paalam pare, pare.
Tol.
Baya.
Pero dip dip.
Never again, boy.
Never again. <laughs> Grabe kaya. Hanggang sa muli. Peace out. Eh, di, mali, mali. Mali, di para sa akin yun. Paano ba yung ano ko? Ayun. Hanggang sa muli. Peace out. Pew.